Kaya may hindi nga kaya eh.
Ano bibili mo kaya?
Ah, magtanong ka lang pala.
Uy! Ano to? Dilaw, dilaw to, dilaw. Puti. Maganda.
Shout out nga sa ano ba?
Hi! Oh, ayan na. Ano pang hinihintay natin? Tara tayo sa palengke. Si Sammy Boy daw. Ayan, mag-ano kami mga Kafarmer. May mga singit vlog po kami ngayong araw. Dahil kami po ay susundo sa aeroporto. Aeroporto, sabi nga sa Italian. Airport. Ngayon po ang dating ng mga Pranse. Kaya lang, tatlo lang muna sila. Dahil si Ocean ay nasa China. Doon po nag-aaral. Palit estudyante ba? Magaling yung batang yun eh. Napili siya sa change student sa France. So, nasa ano siya ngayon, China. Pero uuwi din kasi magka-Chinese New Year, may break ata 2 linggo. So, uuwi po dito na sa Pilipinas. Sa Beba, Sabado. So, ayan, paano natin isipin yan? Paano masusundo? Tapos, silang tatlo lang muna. Mamayang gabi. Kami na ni Bebe susundo. Ang gusto daw ni Sammy ay sinigang na isda. Yun daw ang namimiss niyang pagkain. Problema, saan tayo kukuha ng pangsigang? Bangos. <laughs> Pag wala, bangos na lang na malaki. Baka makachamba tayo dito ng talakitok, di ba? The best. O kaya may tanigi doon si tropa. Tingnan na lang natin. Kapag paggasolina na tayo kahapon. Kalahati lang. Pag pinupuno ko, taga lilik lang eh. Nakalakalahati lang tayo. Naandyan si tropa. Bata ang tinda ngayon. Anong babae, asawa niya. Ah, iba nagtitinda. Kinuha yung pwesto niya. Oo. Wala, hindi yan. Hindi yan. Banak. Wala, negative dito.
Ay, request lang kasi tanigi. Yun ang problema. Bukas baka may kuhanin kami. Baboy sa Gerona, may inaalok. Paano ko kaya isasakay yun? 7 piraso daw. Sa likod ni Cardo. Pwede na siguro. Kung isasako mo naman, kawawa, ano? Tingnan natin. Malaki na kasi masyado pag sinako. May stress. Pinakuha naman natin, mawawala naman tayo ng kita. Siyempre, gusto ko ding makuha sa magandang presyo para kumita naman yung may-ari. Tingnan lang natin. Di, malinis na, oh. Good morning! <laughs> Palengke na naman sina Ate Paz. Ay, bawal na rito. Diretso tayo. Oo, bagong bagoong daw. Nako. Aha. Wala nga eh. Dito mura eh. Mahal ng sibuyas niya. Hira. Closing time. Ay. Magkano kilo ng pipino mo rito? Ha? 40. Ayan. Sabado dito tayo kukuha. Biyernes pala. <laughs> 60 kay Jomar eh. Magana pa ba ito? Mamaya, hindi na pala naka-on. <clears throat> Unti lang siguro, mga dalawang... Magkano kilo ngayon? Mura na. Ah. <laughs> Tatawa. Dalawa lang, dalawa hindi, dalawa lang.
Kuya,
Oo, natatawa na lang tayo.
alipin kami yung Tagalog kaya sa Betty ngayon kaya kasi.
70 nga doon.
Kaya may hindi nga kaya eh.
Ano bibili mo kaya?
Uy! Ano to? Dilaw, dilaw to, dilaw. Puti.
Eto, ang dilaw.
O, bigyan mo ako ng... Ito, bago din to.
Bago rin.
Bago. Ha? Bigyan mo ako ng tatlong. 2 kilo lang pala. Hindi, ano,
Kaya lalakad ka ba kunal?
tatlo na lang.
Laga mo, masarap to.
Sili. Bigyan mo ko ng 1 kilo. 1 kilo.
Kailangan mo ba ito lahat?
Tatawa ka kay Jomar, ano? Harap-harapan. Na. <laughs>
Harap-harapan, no?
Harap-harapan. Doon niya rin binili yan. O binahe niya yon. Yung last time.
Nagbiyahe sila.
Ba't ang mahal naman sa kanya?
Eh, di mo alam to. Ano to? Triple kill.
Eh, mga 1 month doon muna ako bibili sa kabila para
Wag! Bumili ka kay Jomar.
baka mura-mura.
Walang bumibili.
Hindi, mahal ng baboy kasi. Dati natitiis ko pa eh, pero ngayon, mahal.
Walang bibili isang.
Yung December nga, halos pumapat.
O magkano benta nila dito? 350.
Alin?
Baboy.
Marami ka bang mais? Ala na, oh. Ito naman, oh.
Sarap yung mais na ito eh. Yung matamis yan ha, yung, ha?
Oo, matamis na.
Papalaga ako kaagad yan.
Oo.
Pwede na daw kumain, sabi ng doktor. Basta wag lang daw, dahan-dahan lang kagat, tapos lunok.
Basta wala.
Dahan-dahan din lunok.
Wag lang sobra.
Wag yung dediretsuhin.
Kaya wala akong ginalo sa'yo.
Ha? Anong, ako nga wala rin natanggap.
Ito kuya, 250. Ah. 260. Ano gusto mo, amo? Sobra lang konti. Ah.
Oh, tapos magkano kay Jomar? Tsaka dito.
200 kay Jo. 2 kilo, 200.
Ah, 2 kilo, 200 na. Tama, baka maging 250 pa yon. Ah, bibili ako ng pagkain ng kalapati ko. Buti na lang.
Bibigyan mo na lang ano, yung kalapate, yung ano, yung...
Pagkain. Wag na, ipupustahan mo pa, tapos matatalo ka. Doble. Di ba?
Walang ano yan.
Di ko pa nasusubukan eh. Pag nasubukan ko, pwede kitang bigyan.
Pare, oh.
Tingnan natin. Okay na.
Kunin ko na yung size 20.
O, tabi mo lang muna dyan. Dadaan ako. Nandun lang naman ako sa tapat ng gulayan. Uy, ganda ng sang ni, ano, parek. Aw! Ano yan? Ah. Tabi mo yan.
Mama niya, pakwan. Mas mama.
Good morning mga Kafarmer.
Wala naman tanigi. Tanigi, wala. Maganda.
Shout out nga sa ano ba? Hi! Vlogger!
Nami-miss daw ng...
Order lang.
Pa-shoutout po. Nag-order ako kay, ano eh, papa mo. Yung gano'n, no?
Diyan pa si, ano,
Nanalo siya.
ano?
Ay, good morning po.
Pero hindi siya yung nang ano, no?
Hindi, may handler yon.
May handler
Siya lang ang nagbi-breed. Wala pala si Ate Dalaga. Maganda yung sapsap niya. Oh.
Yeah.
Ah, si Nanay Conching, walang biya. Baka magbangus na lang tayo.
Oh, kasya.
Kasya, gusto ko yung long sleeve, ay yung sleeve.
Ah, long sleeve ba yung nabigay ko?
Oo, pareho.
Aro pa. Ba't long sleeve? Maraming long sleeve.
Oo, lahat ng sino ang po itatanaw pag tricycle.
Long. Oh, wow. Hindi, bibigyan kita ulit ng ano.
Sabi ko, ganito, paano ko isusuot?
Oh, wow. Hindi ko alam.
Ah, makanya.
Hindi ko alam na long sleeve eh.
Ako, tunggalan kita kanina.
Nakaganon kasi, di ba? Dinampot ko lang doon.
Ah, di.
Di, bibigyan na lang po kita.
Ah, sige.
T-shirt.
Oo, itong ganun, para...
May ano ka pa. Wala, mabenta ka ngayon.
Oo. Konti na lang, yan na lang. Kasi update lang ngayon, anak.
Day lang kayo.
Bakit daw?
Maglilinis daw. O sige, bukas ganun din.
Hindi maglilinis. Isasara lang. <laughs>
Eh, Diyos ko.
Di baka mag-spray sila ng
Yan. Ganun din. Ilan beses nang ginawa yon.
Hindi, gagawin nila mag-spray.
disinfect.
Spray lang.
Na,
Disinfect yan. Hindi niyo naman nakikita yung in-spray nila.
Spray mo.
Magdi-disinfect lang yan.
Spray ginagawa nila.
Mandatory kasi yun na eh. Baga naka-schedule, gano'n.
Update lang.
Ah.
Kaya yung iba, hindi sila nagtinda. Ako naman, update lang ako kahit na hindi.
Sinigang daw na bangus.
Auto.
Ay, hindi, na isda. Wala namang ibang
Oo, wala nang iba.
Sinigang. Masarap yan. Ano, ninong kasalita ng...
dalawa lang.
Ay, hindi na. <laughs> Sinong kinakausap mo?
Wala na naman yung mag-asawa rito. Si Ate Dalaga, akala ko magtatrabaho na.
Update lang. Ewan ko sa kanya, siguro matamad siya.
Wala nang ano, gastusin eh.
Oo.
No, kaya na siyang suportahan ng anak niya pag nagtrabaho. Kahit di na,
Tabal kayo, tenebsang magtinda.
o kahit hindi na siya magtinda na eh. Pahinga muna siya, di ba? Kaya lang.
Na?
Ano daw?
Ah. Ay, hindi pa lumuwas.
Ah, okay na, okay na. Wow.
Ah. Si Jonathan umalis na.
Sa 16 ang alis. Huwebes.
O ba't kahapon nagkano yung iglesia ba?
Eh, yun ang kanilang ano eh. Mag-ano daw sila.
Kahapon,
Peace. Kapayapaan. Diba?
payapaan. Hey! Ang dami.
Dami, dami.
Nakita na sa...
Kabulastugan na ang pinagsasabi. Walang mangyayari dito.
Panay Marites.
Oo.
<laughs>
Ano din?
Bibili tayo ng apple na malaki.
Asan na yung akin?
Ang tagal mo nagpagmarites.
Ha?
Ang tagal mo nagpagmarites.
Siyempre, naghanap buhay muna tayo, ikaw naman. <laughs> Ha?
Kita para may sandaan ako.
Wag na. Teka, may kukunin pa pala ako ditong prutas. Ay. Ah. Ito muna yan, ha. Diyan ka muna.
Japan apple daw.
Totoo kaya yan? China yan eh.
Hindi, Japan yan.
Guangdong.
Ang laking apple yan, ha?
May avocado ka na, men.
Meron na. Ayun, ang laki, oh, Kafarmer.
Magkano naman?
80 lang to. Ang regular price nito, 150 sa market.
Oo. Bigyan mo akong dalawa.
Dalawa nito.
May avocado ka na pala. Bigyan mo nga akong avocado.
Meron na. Ayan, hinog na.
Mangga. Ito, ano tong mangga to? Davao pa rin.
Davao pa.
Wala yung masinlok pa, no?
Wala pa masyado masinlok ngayon.
Chico. Ba? Pleto, ah.
Wala na akong mapagkakitaan ng parang <laughs> tuman.
Ito, pahinog na to.
Ah, hinog na. Pahinog na. Ayan.
Magkano kilo?
260.
Bigyan mo akong 2 kilo para healthy daw ang avocado, ah.
Oo. Yung buto niyan ginagawa nila para daw gamot sa arthritis. Si shirt.
Oh, binababad sa lang oil, no? Tapos
Oo. Tapos parang, oo.
haplos-haplos. So, napanood ko. Totoo kaya yan? Marami kasing scam sa Facebook.
Eh, hindi.
Hindi naman totoo.
Yung ano nun, nung nag-conduct ng research nun, yung ano, nurse sa ibang bansa. Totoo naman daw.
Nakita ko lang sa Facebook din.
Tignan natin kung talagang totoo. Masubukan, wala namang mawawala.
Mapapagod ka lang, ano?
Oo, makakapagod ka lang kakantay.
Nakita ko nga, binabad sa langis. Tapos sinahaplos. O, dalawang malaking apple, oh. Yung iba palang orange, galing na ng Sagada. Marami.
Alin ka, partner?
Yung orange, galing Sagada. Yung iba, no? Hindi din.
Hindi na.
Sabi nila, marami daw Sagada.
Halos China na ano. Wala? Wala man.
Meron sa Sagada ang orange, ah.
Halos. Hindi ko lang alam kung talagang Sagada na yun. Wala na ka, partner.
Mga ganyan, no? Yung, wala na, yan lang. Magkano?
540 tsaka 160, 700.
Ano lang naman yan?
Hindi ko lang alam. Sabi daw nila, pero hindi ako sigurado kasi China dumarating ngayon sa amin eh. Baka doon pa lang Tapos na.
Shortcut na tayo. Doon na ako dadaan. Kasya ba? Saktong-sakto. Uy.
Atin pa!
Pero talaga naman. Saktong-sakto ah. <clears throat> Ito na tayo. Mabili na tayo avocado. Medyo mahal pero maganda sa katawan yan. Avocado. Tayo. Yan, nakabili na tayo ng breeder mix ng ating mga kalapati, syempre. <laughs> Lang naman ang ating bisyo-bisyo. Pero trabaho pa rin yan dahil na nailalabas natin yung pakain sa vlog-vlog lang, di ba? Okay pa rin yun. At makulimlim ha? Anong oras na ba? Oh, 8:50? 8:50 in the morning. 8:50 in the morning. Gutom ako ah. Kaya lang, kakapares lang namin kahapon ni Bebe. Malamig ah. Malamig ang panahon. Suki sa lechon ah. <laughs> Taga Lakmit. May nangawigo na yan. Paano ko kaya kukunin yung ano, may inaalok na baboy. 7 piraso. Paano ko kaya tatakbuhin yun?
Ba talaga kahit may karag-karag ka na ano na, L3. <laughs> Ayoko naisip. Kung may L3 ka, mabilis takboy ng baboy. Ano na lang siguro sa likod ni Cardo. Tingnan natin kung kayang isa ako. Bubutasin natin. Kagaya ng dati. Pero isi-secure pa rin natin yung ano, yung cover niya. Baka maglagay na lang tayo ng net. Natin kung paano ang diskarte. Bukas na lang siguro natin kunin. Sayang yan, ang gaganda. 7 piraso lang. Gerona Tarlac nga lang, layo-layo ah. Pero sa hirap ng baboy ngayon, wala na imposible. Kailangan takbuhin. Ayun ah. Ah, ganda ng mais. Pwede naman na tayo kumain ng mais. Niloloko ko lang sila. <laughs> Kapaglaga. Tayo kay tropa. Isang araw dito, di ako makabili sa'yo. Daming pila. Nung linggo na eh.
Ano sa'yo?
Ano lang.
Pandesal lang?
Oh, 100 siguro yan. Grabe, ang haba ng pila sa'yo nung linggo. Sabi ko, doon na lang ako kay Dada. Doon sa banyo. Ganun din.
Haba din.
Oh, haba din ang pila. Dapat talaga dalawa na yung ano mo dito. Ilan ba sa lang ano mo? Dalawa lang, no?
Tatlo yan, butas.
Ah, tatlo din yan. Dapat pagawa na siya ng kahit pang lima. Di ba kaya?
Ewan ko lang kung kaya pa. Yun na eh. Panay pila mag-antay eh. Kung hindi lang mag-antay.
Ayun. Eto na tayo. Uy, ah. Mamaya, basketing na naman ang kalapate. Tayabas, Quezon, mga farmer. <laughs> Masama pa naman ang panahon. Grabe. Smash! Next season, baka makasali tayo sa Alegre. Pagka maganda ang performance ng ating mga napalabas na kalapate, ma-entry tayo kay Alegre. Kahit tatlo. <laughs> Yun, no? Wala nang pulis dito. Wala na eh. Dapat tinatanggal na. Wala na nga eh, oh.
Okay na. So ayan mga Kafarmer, ito po ang ating nabili ngayong araw. Salmon head na lang ng, naku, patay tayo. Wala tayong pangsigang na. Sabi ko na kay Lolo, bibili ako na wala naman sa isip ko. Patay tayo dyan. Dadaan na lang tayo kay Suki. Oo. So ayan mga Kafarmer, maraming salamat at magandang buhay. Wala tayong pangsigang ah.